Nasa Baguio po tayo nung Sabado, pero naiulat din ng PHIVOLCS na nagkaroon daw ng mga kumpirmadong tsunami, no? Pero hindi po umabot ng 1 metro. Ang pinakamataas daw po ay 0.64 meters sa Mawis Island sa Hinatuan, 0.18 meters sa Lawigan, Bislig City, 0.05 meters in Port of Dapa, Surigao del Norte, and 0.08 meters sa Mati, Davao Oriental. Pero alam naman po natin, maski merong lindol, merong bagyo, merong bulkan, ang Pilipino babangon at babangon muli. Kaya ibabalik ko muli ang mensahe, lalong-lalo na sa ating mga kongresista, itigil na po yan pamumulitika. Bumalik po tayo sa basics. Ang kinakailangan po natin eh talagang palakasin ang kahandaan ng ating mga kababayan para dito sa mga natural calamities na ito at siyempre po para sa mga pang-araw-araw na problema ang hinaharap ng ating mga kababayan. Alam mo, partners, talaga namang kapag lindol, eh, wala eh. Ang pwede lang natin gawin talaga is number one, masiguro na yung ating mga istruktura ay sumusunod sa building code. Kaya panawagan sa mga kontratista, wag na po kayong kumita sa inyong paggagawa ng building dahil baka maging mitya ng buhay yan kapag tinamaan ng lindol. Ang ating building code naman po, kung susundin, eh kaya ata hanggang magnitude 8 kung hindi ako nagkakamali, no? Pero kinakailangan sundin po. At saka God is good, no? Yung mga lugar na tinatamaan ng talaga napakalalakas na mga lindol ay mga lugar na wala masyadong mga high rises, no? Pero pag tumama po yan dito sa Makati, sa BGC at sa Maynila, harinawa lahat ng ating building ay compliant po with the building code dahil talagang yan naman po ay mangyayari at mangyayari sa Pilipinas. Ang tanong kung kailan lamang at hindi natin malalaman kung kailan talaga.